Hello mga kakusina, good morning. So for today's video is magluluto ako ng pansit. So ayan, naglagay na ako ng mantika sa ating kawali. So igisa natin ang onion. Ayan. Kakaibang pansit ito mga kakusina ay hindi tayo gagamit ng soy sauce. So ayan, pag ganyan na yung onion, isunod na natin yung garlic. So igisa din ng konti. Then lagyan natin siya ng chicken cubes, cumin, coriander powder, 1 teaspoon din. Halo-haluin. Asin, kunti lang. Then, i-mix. So, ilagay natin itong ating sahog na chicken breast. So, minarinate ko na siya sa lemon, turmeric, at saka asin. Ayan. So, ayan, hintayin lang natin na maluto yung ating chicken. Ayan, haluin natin. So, ilagay na natin yung ating carrots at saka bell pepper. Ayan. So, halo-haloin lang. Hintayin lang natin na maluto yung ating gulay. Ayan. So, lagyan natin ng konting tubig para maluto yung ating gulay. Ayan. Ayan, i-check natin. Wow, bango. So, ilagay natin itong ating coriander leaves or cilantro. Ilagay na natin yung ating pansit. Yung pansit mga kakusina, ayan, spaghetti ito. Ayan, binoil ko lang siya. So, ayan, haluin ko muna. Ayan, nahalo ko na siya mga kakusina. May idagdag pa tayong gulay. Ayan, gulay overload na ito. Ayan, o, diba? Ayan, haluin ko ulit. So, ayan, nahalo ko na siya mga kakusina. So, maya-mayang kunti ay luto na yan. O, diba? Ayan ang pansit dito sa Saudi. O, diba? Walang soy sauce. Sobrang sarap niyan. Ang dami pang gulay. O, diba? Yummy. This is it. Pansit. O, diba? Ang sarap. Yummy, yummy ang aking pansit gamit sahog na vegetables. O, diba? Sarap niyan. At ito na ang ating finished product ng ating pansit. So, walang soy sauce yan mga kakusina. O. Ayan. Sarap. Thank you for watching.